Genesis chapter 16. Si Hagar at si Ishmael. Hindi magkaanak ang asawa ni Abram na si Sarai, pero meron siyang babaeng alipin na Egyptian, si Hagar. Kaya sinabi ni Sarai kay Abram, "Makinig ka, hindi ako binibigyan ni Lord ng anak. Sipingan mo na lang ang alipin ko. Baka sakaling magkaanak siya para sa akin." Pumayag si Abram sa sinabi ni Sarai. So binigay nga ni Sarai si Hagar para maging asawa din ni Abram. 10 years na silang nakatira sa Kanaan nung nangyari yun. Sinipingan nga ni Abram si Hagar at nabuntis ito. Nung malaman ni Hagar na buntis siya, naging mayabang siya at minaliit niya si Sarai. Tapos, sinabi ni Sarai kay Abram, "Kasalanan mo, kaya iniinsulto ako ni Hagar. Binigay ko siya sa'yo para maging asawa mo. Pero mula nung malaman niyang buntis siya, minamaliit na niya ako. Si Lord na ang mag-judge kung sino sa ating dalawa ang tama." Pero sumagot si Abram,
Di ba alipin mo siya? Bahala ka kung anong gusto mong gawin sa kanya.
Kaya minaltrato ni Sarai si Hagar hanggang sa lumayas ito. Nakita ng angel ni Lord si Hagar sa isang bukal sa desert, sa daan papuntang Shur. Sinabi ng angel, "Hagar, alipin ni Sarai, saan ka galing at saan ka pupunta?" "Tinakasan ko po ang amo kong si Sarai," sagot niya. Sinabi ng anghel ni Lord, "Bumalik ka sa amo mo at sundin mo ang gusto niya. Bibigyan kita ng maraming anak na di mabibilang sa sobrang dami. Batang lalaki ang pinagbubuntis mo at Ishmael ang ipapangalan mo sa kanya kasi narinig ni Lord na umiiyak ka at nahihirapan. Mabubuhay siya na parang mailap na donkey. Kakalabanin siya ng lahat at ang lahat ay lalaban sa kanya. Hindi niya makakasundo ang mga kamag-anak niya." Nasabi ni Hagar sa sarili, "Nakita ko pa talaga ang Diyos? Pero bakit di ako namatay?" Kaya si Lord na kumausap sa kanya ay tinawag niyang Diyos na nakakakita. Yun ang dahilan kaya tinawag na Ber Lahai-Roi yung balon sa pagitan ng Kadesh at Bered. Pinanganak nga ni Hagar ang anak niya kay Abram. Lalaki ang baby at Ishmael ang pinangalan niya dito. 86 na si Abram nung time na yon.